Magsusundo na naman ako mga kaidulan sa mga manpower. Manpower ng M T I, yung mga gumagawa. Doon mga kaidulan sa Ibon. Siyempre, dito na ako dumaan sa Expressway. Ayan, papunta ko ng Ibon. Malapit na ako dito, pa-exit ng, ayan mga kaidol, ano, pa, pa-exit na ako ng Mayapa, Canlubang, Paciano, kasi magsusundo ako sa mga manpower sa Ibon mga kaidulan. Ito yun mga kaidulan na Calamba, kasi galing ako ng Real Calamba din. Dito na ako, exit na ako dito at pupuntahan ko sila doon mga kaidulan dahil hapon na, susunduin ko na sila. Ayan oh, ay traffic. Medyo traffic pa mga kaidulan. Nakaw. Yung toll gate ang problem. Yan, yan ang problema, yung toll gate. Tingnan natin kung aangat din tong barrier. Ayun, umangat nga. ninety-one pesos na lang ang laman nito. At ito na nga mga kaidulan, syempre papunta na ako dito. Ito na, papunta ko ng Mayapa. Ayan o. Punta naman ako dito sa may taas na to. Ayan. Ayan mga kaidulan yun. Siyempre, babalik ulit ako mga kaidulan ng Expressway. Dito ulit ako. Kasi nga pa mga kaidulan, papunta ko ng Ibon. Pwede rin naman ako doon sa may dulo-dulo mga kaidulan, no? Ikot ako doon. Pero dito na ako dadaan. Kasi doon mga kaidulan, may isang traffic doon. Baka ganitong oras may traffic. Siyempre, dito na ako. Ayan. Ayan. Ayan, shoutout natin dyan mga kapwa natin driver. Ayan, mega love shoutout sa inyo at magandang hapon. Siyempre, hindi lang sa mga driver, sa lahat-lahat, lalo-lalo na sa mga nagsusupport sa akin. Ayan, mega love shoutout sa inyo mga kaidulan. At yan na nga mga kaidulan, balik na naman ako mga kaidulan ng expressway ng S L E X mga kaidulan. Ayan. Ito nga pala mga kaidulan, dito mga kaidulan, pastro na dito. Kakaiba na pastro. Pastro, dapat may laman ng R F I D mo. Kasi pag wala, di ka makakapasok doon sa i-exitan mo. Ayan mga kaidulan. Yo. Medyo nga pala mga kaidulan, umuulan-ulan nga pala dito sa amin, sa Calamba, Laguna. Ayan, balik naman ako mga kaidulan. Balik-balik lang, parang pagmamahal lang. Iniwanan ka na, pero binalikan ka pa, tinanggap mo uli. O, di ba? Ayan, balik ulit tayo dito.
Malapit na naman ako mga kaidulan mag-exit. Ayan ang sinasabi ko sa inyo mga kaidulan. Ayan eh, oh, oh pa-exit naman ako doon. Nakapastro. Pero dito ako sa kabila, sa line ng truck, bus line. Ayan. Dito ako. Kahit naman ang dala ko L three hundred. Pwede naman dito. Ayan ay oh. Ayan na nga pala mga kaidulan, invalid na dahil siguro kulang na ang laman nito. Nakaw, ito yung delikado. Ayan si ate oh. Naging invalid na kasi ninety-one pesos na lang. Siguro ang totally dito, ang pagkaalam ko mga kaidulan, ng one hundred pesos. Ito na ako, malapit na malapit na sa ibon mga kaidulan. Ayan oh, dyan ko susunduin yung mga manpower. Ayan, siyempre papasok ko dyan mga kaidulan sa ano na yan, dyan oh, ayan, ayan, papasok ako dyan. Ila Chip. Siyempre, bago yan, kasi ayan, pinagbigyan tayo mga kaidulan. Ayan, pinauna tayo ni Busing. Oh, diba? Ayan, oh. Ah, magigiting na security guard. Ayan. Bus, M T I, susundo ako sa mga manpower. Ayan na ata. Ay, hindi pa. Akala ko yan na.
Yeah.